Ang turismo ay isa sa mahalagang haligi ng ekonomiya ng ating bansa. Dahil nga sa magandang klima at magagandang tanawin ay kilala ang Pilipinas sa larangan ng turismo. Taon-taon ay malaki ang naiaambag nito sa kaban ng ating bayan. Sa kabila nito ay ilan na ding mga karumal-dumal na pangyayari ang naganap sa ating bansa at ang mga naging biktima ay mga dayuhan. Tulad na lamang ng malagim na nangyari sa Lake Hotel sa Tagaytay. Matapos na matagpuan ng wala ng buhay na katawan ng mag-asawang Australian nationals at isang Filipina sa loob ng kanilang silid. Ano ang nangyari sa kanila at bakit kaya nila sinapit ang malagim na katapusan? Sino ang salarin at ano ang kaugnayan niya sa mga biktima?
Natagpuang patay ang tatlong tao kabilang ang isang Australian sa kwarto ng isang hotel sa Tagaytay City. Patuloy ngayon ang backtracking ng pulisya at pagtugis sa salarin.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. July 10 noong nakaraang taon, 2024, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan sa Cavite. Ang tawag ay nagmula sa mga staff ng sikat na hotel doon, ang Lake Hotel. Kilala ang Lake Hotel sa Tagaytay. Sa katunayan, ito ay nakatanggap ng 4 stars na rating. Maliban sa malapit ito sa Kamaynilaan ay sikat itong puntahan ng mga dayuhan dahil sa matatanaw mo mula rito ang magandang tanawin ng Bulkang Taal. Idagdag pa ang malamig at fresh na simoy ng hangin. Kaya naman ang 3-story building na ito ng Lake Hotel na may 60 guest rooms ay talaga namang hindi nababakante sa buong taon, lalo na sa tuwing summer. Kabilang sa mga nabighani sa lugar ay ang mag-asawang Australian na sila David James Feast, 57, ang kanyang Filipinang asawa at Australian citizen na si Lucita Birkin Cortez, at ang manugang niyang si Mary Jane Cortez, 30, na nagmula pa sa Oriental Mindoro. Si David James Feast ay isang successful na businessman. Siya ay isang business executive at nagmamay-ari ng software company Geo Financials. Dati na siyang magaling na sales representative at nagkaroon ng mahabang career sa business technology. Maliban dito, si David James Feast ay isa ring ulirang ama. Ikinasal siya sa unang asawa na si Sandra at biniyayaan sila ng dalawang anak na kambal na sila Lucinda at Bethany. Mula nang magkaanak ay hands-on na si David sa pag-aalaga sa kanila. Sinisiguro niya na naroon siya sa lahat ng mahalagang araw at okasyon sa buhay ng dalawang anak, maging na makapagtapos ang mga ito at magkaroon ng sari-sariling karera.
Sa kabila ng masayang pagsasama at pagkakaroon ng mga magaganda, talented at matatalinong mga anak, ay nagkaroon din ng mga pagsubok sa buhay mag-asawa ang dalawa, hanggang sa tuluyan na silang maghiwalay. Sa kabila ng paghihiwalay ay nanatili naman silang magkaibigan. Hanggang sa makilala ni David ang Filipina na si Lucinda Barquin Cortez. Si Lucinda o Lucy ay tubong Tacloban, Leyte, kung saan tulad din ni David ay ikinasal siya at nagkaroon ng mga anak. Di naglaon ay nawalay din si Lucy sa kanyang unang asawa at nagtrabaho ito sa Sydney. Dito na siya nakilala si David James. Di kalaunan ay nakakuha si Lucy ng citizenship sa Australia at doon na nanirahan kasama ni David. Sa paglalarawan kay Lucy tulad ni David ay isa rin itong mapagmahal na ina. Sa kabila ng malayong distansya sa mga anak na nasa Pilipinas ay hindi naman ito nagkulang sa kanila at may mga pagkakataon din uuwi sila ng bansa para magbakasyon at makapiling ang pamilya ni Lucy sa Leyte. Sa katunayan ay nasa Leyte ang dalawa nang pumutok ang balita tungkol sa COVID-19 virus. Maliban sa pagiging mapagmahal ng mga magulang ay pareho din silang mahilig sa mga hayop, lalo na sa mga ibon. Kilala ang Australia sa mga nagagandahan at makukulay na ibon na siyang kinagigiliwan ni Lucy. Nang makarating ang mga pulis sa Lake Hotel kasama ang team ng SOCO, ay agad na nilang tinungo ang silid kung nasaan ang mga biktima. Ayon sa hotel staff na si Alan Manza, ay araw na ng check-out ng tatlo. Sinubukan na nilang tawagan ang mga ito subalit walang sumasagot mula sa silid. Kaya naman part ng kanilang protocol ay nagdesisyon na silang katukin ang mga customers. Nang magtungo siya sa silid ng mga ito ay ilang beses siyang kumatok subalit walang sumasagot mula sa loob. Wala din siyang naririnig na anumang kilos o tunog mula roon. Nagdesisyon na siyang pumasok. Pagbukas ng pinto ay dito na niya nakita ang mga katawan. Nakatali ang paa at kamay ng mga ito ng electrical cords at shoelace, habang ang kanilang mga bibig ay may nakatakip na packaging tape. Kapwa nakadapa. Si David James Fist ay nakitaan ng malaking sugat sa kanyang leeg, samantalang wala namang sugat ang dalawang babae. Ang mga biktima ay kinilala ng Australian national na si David James Fist at Filipina na si Lucinda Barquin Cortez, kasama nito ang 30 years old pa lamang na manugang na si Mary Jane Cortez. Nalaman nila na ang mag-asawa ay galing ng Bali, Indonesia para sa holiday vacation, bago lumipad ang mga ito papunta ng Pilipinas para naman bisitahin ang mga anak at kamag-anak ni Lucinda.
Pabalik na sana ang mag-asawa ng Sydney nang magdesisyon ng mga ito na dumaan ng ilang araw sa Tagaytay at ang Lake Hotel nga ang kanilang napiling puntahan. Kasama ng dalawa ang asawa ng anak ni Lucinda na si Mary Jane Cortez. Si Mary Jane ay tubong Oriental Mindoro hanggang sa makilala nito ang anak ni Lucinda na si Rico Cortez. Biniyayaan ng dalawa ng apat na anak, ang panganay noon ay nasa edad 12 at ang bunso naman ay 4. Dahil abala sa trabaho bilang delivery rider ay hindi ito sumama para ihatid ang ina sa airport. Sa halip ay ang asawa na lamang nitong si Mary Jane na lamang ang sumama, lingid sa kanyang kaalaman ang mangyayari sa mga ito.
Informing the incident. Then after that, we immediately proceed, nag-proceed na kami dun sa area at doon namin nakita na meron ng tatlong mga walang buhay na tao na nandun sa loob ng kwarto, yung room 103 ng Lake Hotel. Immediately thereafter, tumawag na kami ng suporta sa forensic unit ng Philippine National Police para sa ganon may proseso through SOCO yung crime scene. Tapos sila na mga nakadapa, nakatali, may balot ang mga mukha ng packaging tape at nakapiring. Noong sila ay itihaya na, nakita na yung lalaki ay may sugat sa kanyang leeg at nagkalat ng kanyang mga dugo sa sahig. Gayunman, yung mga babae, wala namang nakitang sugat sa kanilang mga katawan. Initially, may nakitang mga pasa. Then, pagkatapos noon ay binuhat na nga ang mga bangkay, dinala sa punerarya para may proseso ng autopsiya.
Base sa investigasyon, noong una inakala nila na pagnanakaw ang motibo ng pagpatay. Subalit naging komplikado ito matapos na malaman nila na ang mga mahahalagang gamit ng mga biktima gaya ng cellphone at mga pera ay hindi naman nawawala. Buti na lamang at may mga naka-install na kamera sa paligid ng Lake Hotel, maging sa kanilang mga corridor. Nang tignan nila ang footages ay nakita nila ang isang lalaki na pumasok sa silid ng mga biktima. Nakasuot ito ng itim na hoodie, maroon na short, sneakers na sapatos at may dala itong bag. Sa kuha ng CCTV ay may pagkakataon na naalis ang suot nitong face mask, kaya naman nakilala ito ng mga empleyado ng hotel. Tatlo sa mga tauhan ng Lake Hotel ang agad na nakakilala sa lalaki.
Sa ating nakalap na CCTV footages, isang tao lang yung tumakas dun sa kwarto na pinangyarihan. Nakita ang kanyang mukha nung ang kanyang face mask ay bumaba, ay doon na talaga nagkamero ng ilang mga Kumumpirma sa amin na ang nasabing taong ito ay yung kanilang dating kasama.
Ayon sa kanila, ito ay ang dating pool cleaner na si Ronel Estonia Perido na taga Batangas. Ayon sa management, ay tinanggal ito sa trabaho sa hotel matapos na mahuling magnakaw sa ilang mga guest noong March 2024. Subalit ang nakakapagtaka ayon sa security guard ng hotel ay nakita nila ito na pumasok sa gate ng alas 6 ng umaga. Nang tanungin nila kung bakit siya naroon ay sinabi umano nito sa kanila na naka-check-in siya sa lugar at para patunayan ang claim ay may ipinakita ito sa kanila na card key ng kwarto ng mga biktima. Kaya naman nila ito pinapasok. Agad na bumuo ng Special Investigation Task Group ang mga kapulisan ng Cavite para mag-focus sa pag-iimbestiga sa pagkamatay ng tatlong biktima at para na rin mahanap ang tinurong suspect na si Ronel Esteponia Perido. Nakakuha sila ng tip na nasa Toy, Batangas ito. Bago pa man magtungo ang grupo ng Batangas ay agad na silang nakatanggap ng tawag. Ayon sa report ay kusang loob na sumuko ang suspect sa local officials sa lugar. Agad naman siyang tinurn over ng mga ito sa kapulisan ng Cavite kung saan ito sasailalim sa mga paglilitis. Ayon kay Ronel ay ginawa niya ang karumal-dumal na krimen para maghiganti sa pamunuan ng Lake Hotel dahil sa pagtanggal sa kanya sa trabaho. Ayon kay Ronel, pumasok siya sa silid ng mga biktima mula sa bintana sa balkonahe ng silid nang makita niyang nakabukas, kaya niya nakuha ang card key ng silid noon pang nakaraang mga linggo. Nang bumalik siya at pasukin niya ang silid ay dinatnan niya ang tulog ng mga biktima. Ayon sa report ay una niyang pinatay ang Australiano na si David James Fish sa pamamagitan ng paggilit sa leeg nito. Ilang oras pa siyang nanatili sa loob. Pinipilit niya ang dalawang babaeng biktima na mag-send o mag-bank transfer ng pera sa kanyang account. Subalit kahit anong pilit niya ay nanatiling matigas ang dalawa, hanggang sa tuluyan na nga niyang patayin ang mga ito sa pamamagitan ng pagtatakip ng unan sa kanilang mga mukha. Inamin niya rin na bago umalis ay kinuha niya ang relo na suot ni David James at ang sapatos nito.
Kaya din, ang naging dahilan din upang siya ay humingi ng back pay, subalit ayun na nga, sa mga ating mga nakalap na impormasyon mula sa mga saksi, siya ay tinanggihan ng management. Yon ang isang nakita naming pinag-ugatan nung kanyang sinasabi nga na pagganti.
Dahil sa mga ebidensya at ang ginawang pag-amin ng suspect, ay agad itong sinampahan ng kasong multiple murder sa Prosecutor's Office ng Cavite.
Ang pangyayari ay labis na tinuligsa ng Australian Embassy. Ganun pa man, ayon sa pamunuan ng Lake Hotel, ang pangyayari ay nagkataon lamang at siniguro nila sa publiko na ligtas at pag-iigtingin pa nila ang security ng hotel para mas maging ligtas ang kanilang mga customers. Labis naman ang paghihinagpis ng naulilang anak ni David James, ang performer at teacher na sila Lucinda at Bethany, ay nagbigay ng kanilang pahayag sa media. Ayon sa kanila ay magfa-file sila ng criminal at civil claims laban sa pamunuan ng Lake Hotel dahil sa naging kapabayaan ng mga ito. Ang katawan ni David James Fish ay kinuha ng kanyang mga anak at ibinalik sa Sydney. Samantalang ang mga labi naman nila Lucinda at Mary Jane ay nanatili na sa Pilipinas at kinuha ng kanilang mga pamilya para ilibing sa probinsya. Ang balita na ito ay talaga naman naging headline ng malalaking news outlets lalo na sa Australia. Ang pangyayari ay naging dagok sa lumalagong turismo ng ating bansa. At naharap sa malaking controversial ay patuloy namang nag-ooperate ang Lake Hotel at sa kasalukuyan ito ay tumatanggap ng mga customers. Kasabay nito ay mas hinigpitan pa nila ang security ng lugar para siguruhin na hindi na mauulit ang ganitong pangyayari.